Magandang araw po. Ako po si Leo Marquez ng PhilRice at pag-usapan po natin ang tungkol sa rice black bug at kung paano pamamahalaan ang pesteng ito. Ang rice black bug po ay isang plant sap sucking insect. Ibig sabihin, sinisipsip nito ang katas ng palay na nagiging sanhi ng bug burn. Inaatake nito ang lahat ng yugto ng buhay ng palay, subalit mas gustong-gusto nito ang palay na nakasalukuyan nagsusuwi hanggang sa ito ay bago anihin. Ang rice black bug ay makikita sa ibabang bahagi ng palayan. Maaari siyang nakasingit sa pagitan ng mga suwi o maaari ding nakakapit sa dahon ng palayan. Makikita rin natin ang mga rice black bug nasa bandang itaas ng palayan kung malamig ang panahon. Kung ang palayan ay may patubig, ang rice black bug ay makikita sa ibaba, sa ibabaw ng level ng tubig. Kung wala namang patubig ang palayan, makikitang nag-ipon-ipon ang mga rice black bug sa lugar na mamasa-masa. Kung ang palayan naman ay tuyo at nagbibitak na ang lupa, maaaring makita ang rice black bug na nagsisiksik sa pagitan ng bitak ng lupa o kung saan malamig ang kondisyon. Ang mga rice black bug ay nagmamigrate sa ibang lugar kung kabilugan ng buwan. Sila ay naaakit o madaling mahuli kung gagamitan sila ng mercury light sa ganitong panahon. Paano nga ba malalaman na sinisira na ng rice black bug ang ating palayan? Ang sobrang pagsipsip ng katas ng palay ng rice black bug ay nagdudulot ng bansot na pagtubo, kakaunting suwi, at naninilaw na dahon. Maaari din silang magdulot ng dead heart kapag panahon ng pagsusuwi. At sa panahon naman ng pamumunga, ay maaari din silang magdulot ng whitehead o yung mga panicles na pipis at walang laman. Kapag sobrang dami na ng populasyon ng rice black bug, anumang yugto ng buhay ng palay ay maaari nang masunog o mabug burn. Paano nga ba pamamahalaan ang rice black bug sa palayan? Una, mag-practice po tayo ng sabayang pagtatanim sa ating mga kalapit bukid. Sa ganitong paraan, wala nang lilipatan ang mga rice black bug matapos anihin ang palay. Kung mayroon ng rice black bug sa ating lugar o sa ating barangay, pinakamainam na mag-practice tayo ng direct seeding o ng sabog tanim. Gumamit lamang tayo ng 40 to 60 kg na binhi ng palay kada ektarya para maging manipis ang tubo ng palay.
Tandaan po natin na gustong-gusto ng mga rice black bug na magsiksik sa makapal na puno ng palay. Kung konti lamang ang binhi na ating isinabog, manipis lang ang magiging tubo ng palay at walang pagsisiksikan ang mga rice black bug. Huwag munang gumamit ng insecticide sa palayang mas bata pa sa 30 days after transplanting o 40 days after sowing. Dahil sa ganitong panahon, noon pa lamang nagpaparami ang ating mga kaibigang insekto na siyang kokontrol sa pagdami ng bilang ng mga rice black bug. Kontrolin din natin ang paglalagay ng fertilizer na may lamang nitrogen katulad ng urea at 2100. Ang nitrogen ay nakapagpapaberde at nakapagpapalambot ng puno ng palay na siya namang gustong-gusto ng mga rice black bug. Hatiin natin sa tatlo ang paglalagay ng fertilizer upang hindi maging angkop ang kondisyon para sa pagdami ng rice black bug. Kung may populasyon na ng rice black bug sa ating palayan, lalong-lalo na kung ito ay aabot na ng 5 rice black bug kada puno ng palay, maaari tayong mag-apply ng Metarhizium. Ang Metarhizium po ay isang klase ng amag na nagbibigay ng sakit sa mga rice black bug katulad ng nakikita ninyo sa inyong screen. Maaari po tayong makakuha ng Metarhizium at malaman kung paano ito i-apply sa palayan sa pinakamalapit na Regional Crop Protection Center sa inyong lugar. Gumamit lang po tayo ng insecticide sa pamamahala ng rice black bug kung nagamit na natin ang iba pang paraan at hindi ito umubra. Ibig sabihin, tinignan na po natin kung kayang kontrolin ng mga kaibigang insekto ang pagdami ng rice black bug o kung nakapag-apply na tayo ng Metarhizium ay patuloy pa rin at mabilis na dumadami ang bilang ng mga rice black bug. Mag-apply lang po tayo ng mga rehistradong chemical para sa rice black bug. Huwag din po tayong maghahalo ng insecticide. Mag-apply po ng insecticide laban sa rice black bug sa umaga upang matapatan po natin na sila ay nasa bandang itaas pa ng palay. Maaari din po nating dagdagan ang tubig sa palayan upang sila ay mapilitan din na umangat sa bandang itaas ng palayan at madali silang tamaan ng ating i-spray na insecticide. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at muli po, magandang araw po sa ating lahat.